Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong January nine, twenty twenty-four at January ten, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ang ating pong sumada, ayan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na itong mga sumada po natin ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ayan mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong January nine. At ayan, dito po tayo sa January, yan po ay one. At nine sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, January nine, twenty twenty-four. Sa mga numero po natin yan, simplify pa rin po natin sila. zero plus one is one, zero plus nine is nine, at two plus four is six. Ganyan, ganyan, ganyan pa rin po dito sa gitna. one plus nine is ten, nine plus six is fifteen. At dito rin po sa bandang baba, ten plus fifteen is twenty-five. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin, meron tayong twenty-five. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero po natin dito. one plus nine plus six is sixteen. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. sixteen twenty-five o kaya naman po ay twenty-five sixteen. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At uh, dahil two digits po yung mga numero natin, ayan, i-, bago natin yan isumada, isi-simplify muna natin yan dahil two digits po yung mga numero natin. Ito pong sixteen at saka twenty-five. At unahin po natin yung sixteen. one plus six is seven. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Ayan, kung mapapansin nyo, parehas lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung nakuha nating numero dito na isusumada po natin. Ito lang pong seven. Ayan.
At isumada natin itong seven. Kunin muna natin yung sixteen o kaya twenty-five. Kahit alin po dito ang mauna, ito pwede po. Ayan, unahin po natin yung sixteen. Yan, dito. Sumada sixteen. one plus six is seven. At saka itong twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. At pwede rin po ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong January nine. Meron tayong seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. Ganun pa rin po yung gagawin natin dyan. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin o mga kursunada po natin mga numero. At yung sample natin dito, kinuha natin yung thirty-four, thirty-four at sixteen. Then, seven and twenty-five. At isa pa, twenty-five and sixteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong January nine. Meron po tayo rito thirty-four sixteen, uh, seven twenty-five at twenty-five sixteen. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po sila, ay pwede, pwede rin po natin matayan yung mga nakuha natin mga sample natin dito, mga kombinasyon po. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong January nine, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong January ten, twenty twenty-four. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa January, yan ay one pa rin po tayo rito. At ten sa ating petsa, twenty-four pa rin dito sa ating taon. Ayan mga idol, kagaya pa rin ng dati natin ginagawa, kagaya dito sa kabila, simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, yung mga to. January ten, twenty twenty-four. Dito, zero plus one is one. one plus zero is one. Uh, two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. one plus one is two. At one plus six is seven. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. two plus seven is nine. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong nine. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. one plus one plus six is eight.
Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong eight. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. eight, nine o kaya naman po ay nine, eight. Ayan, pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil single digit naman po yung mga numero natin, itong eight tsaka nine, ilalagay na po natin siya rito, re-, rekta. Ayan, wala, hindi na po natin yan i-simplify, single na po siya. At tsaka yung eight. Ayan. nine or eight or eight or nine, yan po yung ating isusumada ngayon. At unahin po natin itong nine. Uh, dito po sa nine, pwede po dito ang uh, eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po ang twenty-seven. Sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At pwede rin ang thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa nine. At isunod naman natin yung eight. Dito naman po sa eight, pwede po rito ang seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin ang twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na pwede nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January ten. Meron tayong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, eight, seventeen, thirty-five, at twenty-six. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. At yung ating sample, kinuha naman natin dito yung thirty-six and thirty-six and seventeen. Ayan mga idol. And then nine and twenty-six. At isa pa, eighteen and eighteen and eight. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon nating nakuha. Dito naman po sa ating sumada ngayon pong January ten. Ayan, meron tayong thirty-six, seventeen, nine, twenty-six, at eighteen, eight. Ayan, pwede, pwede po natin matayan yung mga sample na yun kung nagustuhan niyo po yung mga napili natin mga kombinasyon dito. Pwede rin kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha sa mga naka-circle natin mga numero. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursunada po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong January nine at January ten, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.